Hello mga Jai, samahan nyo nga kami for today's video. Two weeks ago na nga itong video na ito at ngayon ko nga lang na-post. Natambakan na nga kasi ng mga video itong aking phone mga Jai. Dahil nga lately ay nagiging makakalimutin ako mga Jai. Kaya nga natambakan na lang tayo. Mga oras nga nga inaayosan ko nga itong buhok ng aking anak. Nga lalabas na naman kami. Lakad-lakad nga lang kami ngayong umaga mga Jai kahit nga umuulan. Yung si Sarah kahit gawa sa kahoy ang aming gate, aba hindi niya kinakalimutan isara. Siya na nga lang ang pinauna kong maglakad mga Jai. Lagi ko nga itong sinasabihan si Sarah na sa kaliwa nga magdaan, pero may katigasan ng ulo ang bata. Naging taong kalsada na nga kami mga Jai. Ikaw ba naman, araw-arawin mo ang paglalakad? Halos kilala na nga kami ng mga kapitbahay namin dini. Actually nga mga Jai ay hindi pa nga winter. Hindi nga malaman lamang kung anong susuotin namin. Jacket lang ba? O magsisweater ba kami dalawa? Medyo malamig-lamig nga rin kasi mga Jai. Sakto nga nakita nga namin itong kanyang oma. Sakto nakauwi na nga siya. Ayos niya kasi ang kanyang salamin mga Jai at nasira na naman. Naalala ko nga yung kanyang salamin na una ay nasira nga nito ni Sarah. Kaya pangalawang ayos na nga ito ng kanyang lola. Medyo may kamahalan nga rin pala dito mga Jai ang pagpapagawa ng salamin. Alam niyo naman ang bata, kapag may nakikita kakaiba ay talagang pag-iinteresan. Sa punto nga yan ay naglalakad nga kami at wala nga naman masyadong ulan. Sabi ko nga sa kanya na itiklop na nga ang kanyang payong. Tuwang-tuwa nga ako dyan sa kanyang kaputi mga Jai. Dito nga madalas siyang nag-i-stop sa may bus stop. Sabi ko hindi naman tayo sasakay ng bus. Tinuturo nga siya sa akin. Ibon daw yun ay papakay. O kung baga sa atin ay parot. Sabi ko hindi yan parot anak. Sabi ko nga sa kanya, uwak lang yan sa Pilipinas, Inday. Ito nga kami nagdaan mga Jai at akala niya nga may gymnastic siya ngayon. Eh, hindi niya alam sa Sabado pala ngayon mga Jai. So nagpupumilit ang person, kaya hinayaan ko na laang. Sabi ko mauna na ako sa'yo. Punta na naman kasi kami na sa grocery mga Jai. At dito nga may meron nga palaruan dito ng bata. So nagtatambay nga muna kami dito saglit para aliwin lang itong aking anak. Kaso nga lang mga Jai ay wala pa nga siyang kalaro. Ako nga ang araw-araw niya kalaro muna. So sa puntong yan ay pumasok na rin kami ni Sarah dahil bibili nga ako nito ng croissant. Isa nga pala ito sa paboritong tinapay ni Sarah. Kaso nga lang, masarap siya mga Jai, pero nakakainis kainin, makalat ba? Ito yung croissant mga Jai ay meron siyang, pwede mo siyang i-mix, no? So four pieces ay one euro lang. O diba? Not bad. Pala ito lang talaga ang bibilhin namin din yung mga Jai kasi bagong gawa kapag umaga. Kaya mainit-init pa at sarap-sarap talaga kainin mga Jai. Hinaluan ko nga rin ito ng uh, bread uh, na may palaman na apple sa loob mga Jai. Ay, sarap-sarap mga Jai. So, two pieces ng uh, tinapay na yan at two pieces na croissant ang ginawa ko mga Jai. Para sakto one euro, no? So, si Sarah na nga ang pinagbitbit ko nga, Jai, dahil alam niyo naman ang bata, lagi nagmamarunong yan eh. Hindi na rin kami nagtagal mga Jai at yan lang naman ang pakay namin. At ayoko rin naman magtagal kasi mamaya mabudol na naman ako dito mga Jai. Hirap-hirap kasi kapag pumupunta ka ng grocery na gutom. Kasi kung anong makita ng mata mo mga Jai, ay bibilhin mo talaga mga Jai. Kahit walang kakwenta-kwenta. Minsan nga nagtataka na lang ako sa sarili ko, bakit ko ba ito binili?
So, nanda, dumarating ako sa point na kailangan ko ba itapon o itabi o bahala na. Talagang andoon ang konsensya mga jay. Kaya sinabi ko si Sarah na umalis na tayo at magbayad na lang tayo anak at baka mamaya ay mabudol na naman tayo din sa Jumbo. So dito na nga lang namin niya kinain sa labas mga jay. Sabi ko nga sa inyo, ako nga lagi ang kalaro nito. Dahil wala nga siya kasi habang bibo ko, ako mo nga muna. Hanggang dito na lang mga jay. Jay jay.